So, General Macanas, napanood ko po talaga yung video ninyo na sinasabi ninyo na may nag-text sa inyo na men in uniform, na mga puting ahas, yun yung term natin eh, na kinukumbinsi nitong mga, you know, nag-text sa'yo na may mga matataas na like general o kung ano man ang posisyon nila na i, uh, na mag-resign si Bongbong Marcos. Okay?
Yes, yes.
So, sinabi niyo, sinabi niyo po doon, tsaka bago pa po kayo nagsalita, ako muna eh. I think may, may expose ako tungkol dyan, tama po?
Yes.
Okay.
Kaya nga dugtong, iba yung puting ahas mo, iba yung puting ahas ko, parehas lang yung sinasabi.
Source, yeah, same source.
Opo. So, tapos sinabi niyo din po doon sa vlog ninyo, sir, na uh, may mga, uh, yun nga, matataas sa militar, okay? Pero hindi po, wala po kayong pinangalan ng tao eh. Kung sino yung, tama po?
Wala.
Tama?
Yes, yes. Analysis ko lang yon na, kasi ang sinabi ko, si Senator Imee, kinakausap niya yung kapatid niya, and then mayroong tumutulong sa kanya na kumakausap. So sino yung posibleng kumakausap?
Okay.
O yun na yung analysis ko.
Ayun.
Na sa the best nakakausap, itong mga nasa poder, uh, A F P, P N P, dahil papakinggan sila ng presidente kung sila ang kakausap. Eh kung hindi nila kinausap, eh di walang problema.
Yes. Ah, mga kababayan, mga palangga ko, ako mismo, you know, itataya ko yung alindog ko, <laughs> lagi ko pong sinasabi yun eh, yung kredibilidad ko dito na ako mismo may inform, ako ang un, isa sa unang naglabas yan na totoo, base doon sa aking talagang A one na puting ahas, na kinukumbinsi ni Senator Imee si Bongbong Marcos na mag-resign na dahil sa hindi siya ang namumuno sa bansa natin, kundi po yung asawa niya, which is betrayal of public trust.
Mm-hmm. Okay.
Ngayon, uh, yun ang una kong pinalabas. Kumbaga, kayo nga, Roy, di ba, ini-echo nyo, tapos ikaw, General, meron kang uh, puting ahas din.
Yeah.
Pero ang nangyayari ngayon, mga kababayan, eto, uh, kababasa ko nga at kapapanood ko lang sa D Z R H, sa ba't iba-ibang mga social uh, media, uh, mainstream media, na sinasabi ng P N P, okay, na hinahanap nila si General kasi daw sinasabi ni General na si Brawner ng A F P at itong, yeah, ay yun ang uh, sinasabi ni General na kumausap kay Bongbong Marcos. Eh wala pong sinabi si General na wala siyang mention. 'Di ba? Explain niyo nga po, General Macanas, na fake news itong mga sinasabi ng P N P.
I advise the P N P, panoorin nila yung vlog ko. Ang title is uh, A F P P N P Generals convincing P B B M to resign, question mark.
Yes.
That's the title. Eh kung mag-base sila sa title, eh wala sila. Kailangan kung panoorin nila yung buong video, very clear yung analysis ko.
Mm.
Paulit-ulit ko pang sinasabi nga, analysis ko lang ito ah, opinion ko lang ito. I hope I am wrong, but this is my work as a vlogger. Uh, ipalabas ang aking uh, idea, bahalang tao kung maniwala sila o hindi. Siguro ang ikaso nila sa akin, fake news.
Pero,
<chuckles>
Kung hindi totoo yung ano, di fake news ako, di sige, kasuhan nila ako ng fake news.
<laughs> pero, yes.
Actually, yeah, ah, may idadagdag lang ako diyan. Actually, yung ano din, um, yung parati nating sinasabi 'di ba, nagbibigay lang tayo ng opinion and analysis. Ah, magkaiba po yun sa news kaya yung iba sigurong mga viewers ay nalilito about it, 'di ba? Nagko-comment lang naman tayo kaya nga minsan may question mark because ito yung analysis natin, it's up to the audience to agree or not.
Mm. Yes.
Yeah.
'Di ba yun naman parati nating sinasabi, 'di ba? So, siguro na ano sila, na karamihan sa ating mga viewers o karamihan sa taong bayan ay uma-agree sa atin base sa kanilang experience at observation din.
Yeah. So ako naman sa case ko, alam naman ng aking mga palangga na ang binibigay ko talaga is mga, uh, well, I, I, it's A one information na coming dito sa mga government workers na nawu-witness nila yung injustice sa gobyerno ni Marcos Junior So eto yun, di ba? Pag nakikita nyo, pag nagbablog ako, nag-expose din, nagre-react ako. So yun yung ginagawa natin. Pero sa case kasi ni uh, General Macanas, ay talagang based dun sa news na pinagbibintangan siya na binabanggit niya yung pangalan ni ano ni Brawner, na si Brawner daw, na pinangalanan daw ni General Macanas ito mga taong ito na kinum,
Mhm.
<laughs>
na parang sure na sure na sila, oh, kinumbinsi ni, Gen, ni General Macanas. I know, ki, ayon kay General Macanas o sa vlogger na general ay uh, sinabi niya na si uh, Brawner o ang A F P ang nagkumbinsi kay Bongbong Marcos. Eh wala namang ganun, kahit balibaliktarin ko yung video, hinahanap ko, wala po talaga eh. Di ba?
<laughs>
So,
Kaya advice ko sa P N P, panoorin nila yung video na yun.
okay. So, mga kababayan, para mas lalo nating makilala si General Macanas, hindi lang dun sa charity niya, suportado po niya si Bongbong Marcos Junior At alam ko, kayo ay loyalista din sa senior.
Yes.
So, ikwento niyo po, paano ba kayo naging loyalista sa senior?
Okay. Ah, uh, lumaki ako, yung formative years sa buhay ko, yung the whole martial law.
Opo.
Uh, nineteen sixty-five, presidente na si Marcos Senior.
Mm-mm.
Grade one na ako noon.
So, yung disiplina ko ngayon, yung aking karakter, yung pagmamahal ko sa bansa, ininstill lahat ni Marcos Senior Sa ikakaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Grabe ang disiplina sa education system, elementary, high school, college. College, nag-a-attend pa kami ng flag ceremony. Pag malate kami sa flag ceremony, paparusahan kami ng aming mga professors kasi nag-aral ako sa Don Mariano Marcos Memorial State College.
Wow.
Mhm.
Marcos style talaga na disiplina. Kaya ang laking utang ko sa Marcos Senior and of course, si First Lady Imelda.
Opo.
Talagang every year, bumibisita sila sa aming state college kasi doon namatay si Don Mariano Marcos. Very memorable sa kanila yung location na yon.
Okey.
Palagi kong nakikita si Marcos Senior at First Lady. So, pobre-pobre kami, hindi ako makapag-aral ng kolehiyo. Eh may Marcos State College, eh di libre.
Opo.
Hmm.
Oo.
<laughs> Scholar ng bayan, and after my graduation from college, nagsundalo, yun na. Uh, all throughout my life, Marcos Senior. Kaya masakit ang loob ko nung nag-E D S A revolution at umalis na lang siya na hindi lumaban. Galit na galit ako noon.
Opo.
Oh, so yun po, uh, Marcos loyalist ako, kaya lang nung tumakbo na itong Bongbong Marcos Junior, akala ko like father like son, ibinuhos ko lahat ang suporta ko, nagkalye survey ako to a point na napapahiya ako sa pagkakalye survey.
Yes.
Kaya ang hirap magkalye survey.
Papan
Sinabihan pa naman ako ng isang foreman, nandun ako sa kalsada, yung mga mga trabante sa kalsada, gumawa ng kalsada, ini-interview ko, <laughs> anong botohan nyo?
Opo, opo.
Sinigawan ako ng foreman, hoy! Kung wala kang magawa sa buhay mo, umalis ka dito, huwag mong disturbuhin ang mas trabante ko.
Wow.
Parang kung kandilang naupo sa iya, umalis ako, gumanon ako. Sabi ko sa sarili ko, ano bang ginagawa sa sarili ko na? Retired akong general, payagan kong sisigawan lang ako ng <laughs> kailang kasalanan ko eh, dahil
Mhm.
Opo.
dinidisturbo. Ganon po ang pagod, hirap ko sa pagkampanya kay B B M. But I did it from my heart dahil akala ko bayan babangon muli. Eh ano ngayon, bumabaon muli, ay hindi pwede.
General Bumaba.
Napakataas ang expectation ko sa kanya kasi ang galing niyang magsalita, uh, kuha-kuha niya yung tatay niya, and then Talaga, yung respeto ko kay Marcos Senior at kay First Lady Imelda, totally napunta sa kanya.
Mm. Mhm. Naha namana niya. Hmm.
Namana niya.
<chuckles>
Sinasabi ko, may mga vlog ako doon na may gininto ang puso ang mga Marcos.
Opo.
Yung, yung parents. Kasi nakita ko how, paano nag-serve ang Marcos Senior mula pagiging World War Two veteran hanggang naging politician, hanggang naging presidente, nakita ko yung gaan ng buhay nung kapanahunan niya.
Mhm.
So yun ang ini-expect ko, like father, like son. Yung Masagana ninety-nine na
Mhm.
Mm.
uh, walang problema sa bigas panahon ng Marcos Senior, sabi ko, ito na. Hindi na tayo mag-e-export ng bigas.
Mm.
Yung pangako niya noon na twenty pesos per kilo, sa mga vlog ko, sabi ko, kayang-kaya yan.
Mm, mm.
Nagawa na natin noon, kayang-kayang gagawin ng kanyang anak. <laughs> Ganun ako nung una.
<laughs>
<laughs> Nasaan ngayon? Wala na. Yung Kadiwa. Nako, tuwan-tuwa ako sa Kadiwa dahil na-experience ko yung murang bilhin sa Kadiwa.
Yeah.
O, ngayon, sinimulan niya ng Kadiwa. Kailang wala. Ba, uh, Kadiwa ni Marcos Senior, permanent. Nandun talaga, everyday, twenty-four seven, nandun. Ang Kadiwa ni Kuting, guerrilla.
<laughs> Okey.
Band-aid solution.
Meron ngayon, mamaya mawawala. Mula nung nagsimula siyang presidente hanggang ngayon, naghanap ako ng Kadiwa store dito sa lugar namin sa Mindanao.
Opo, pero
Ni isa hindi pa ako nakadiwa, ah, nakakita ng Kadiwa na ipinagmamalaki ng presidente sa kanyang SONA. Ulitin ko ha, memorize ko yung sabi niya. Napatunayan natin na kaya nating pababain ang presyo ng mga bibilhin. <laughs> Kuwang-kuha ko eh.
Mm. Opo.
Baka ibang bibilhin yun, ah.
Ah, presyo ng bigas, presyo ng karne, uh, isda, gulay, asukal.
Mhm.
Napababa na natin dahil sa ating Kadiwa, one thousand so so, ganon.
<laughs> General, General, 'pag inabot pa po.
Sabi ko sa sarili ko, yam-yam ka diyan. Sabi ko sa, ano, nagbisay ako, yam-yam. <laughs> Sinungaling ka, sabi ko sa sarili ko na, na nanonood sa kanyang <laughs> SONA na ipinagmamayang ang pinagmamayabang niya ang Kadiwa na wala naman akong makitang Kadiwa para sana yung produkto ng ating Talaandig Tribe.
<chuckles>
Yeah.
Opo.
Namumunga na yung sayote. Kung may Kadiwa sana, hindi ang farmer dalhin sa Kadiwa, malapit sa kanila, malaki ang kanilang ganansya, at ang customer, yung direct sa mga mamimili, mura din.
Sa komunidad.
Eh, walang Kadiwa, kaya ang, ang lumalaki ang kita ang mga middlemen. Kaya, oh, basta, nabudol ako.
Yer Yeah.
Nagtaka ako sa iyo dahil, alo, bakit si Maharlika ganun naman siya? Nagsisimula ka ng mag-ingay.
Opo.
Ako naman, natatakot ako sa iyo. Nako, baka kasuhan nila itong Maharlika.
Wala sa aking imagination na darating yung panahon na magiging critic ako ni B B M.
Mhm.
Never in my imagination.
Ako din. Kami rin ni Roy.
Kami rin, actually.
<chuckles> Mm.
Oh. Kailang, nung palagi na kong na nanonood sa iyo, although hindi ako nagko-comment, nag-observe lang, talagang masinsinan, baka naman marites lang ito, maharlika na ito.
Opo, opo. Maharlika. <laughs> Yeah.
Kailang habang tumatagal, ano, yung uh, kumpleto ng dokumentos, uh, from other sources ko rin, ganun din ang ano.
Nagkatotoo.
Hanggang ito na, meron akong matalik na kaibigan. Sabi niya, Johnny, uh, senior kita, basta parang advisor ko sa aking vlogging journey.
Okey.
Johnny, nandiyan ka naman lang sa ano, nandiyan ka naman lang sa Facebook, mag-ingay ka naman, <laughs> sabi niya.
<chuckles>
Uh, dahil yan na, pinapanood ka niya itong aking uh, idol, <laughs> aking advisor, nanonood sa'yo.
Mentor.
Sabi niya, yang si Maharlika, pag nag-expose yan, kompleto siya ng dokumento, talagang ano. So, baka sakali kung tumulong kang mag-ingay, baka sakaling ma mahiwaswasan. Ano ba yun? Tagalog ba yun? Mahiwas yung
Mahimasmasan.
Mas masmasan.
Mahimasmasan.
mahimasmasan, baka sakaling magbago ang takbo ng hangin. Ito, number one Marcos loyalist din itong kaibigan ko na ito. Dala-dalawa kaming nangampanya kay B B M eh. Sige na, mag-ingay ka dyan eh. Uh, let's pray na magbago pa ang ano. Oh, yun. Doon ako na-convince dahil akala ko, dahil alanganin pa ko sa nire-reveal ni Maharlika eh. Kailang may, may inkling ako na parang totoo.
Opo.
Kailang ayoko pang magsalita.
Baka mapaso, eh.
Nung itong kaibigan ko ito na I consider him as my advisor sa vlogging journey, pare, nakikita niya talagang there is something wrong.
<chuckles>
Palubog na ang barko dyan eh. <laughs> May butas na.
Mm.
Pwede ba, nandyan ka naman lang, mag-ingay ka na. Yan na, nagsimula na akong mag-ingay.
Yung nga, yung tinext ko si Senator Imee na, "Can you do something?" Kasi mayroong ang exact term ko merong ipapasabog, V O G E yata, mayroong bomba. So gano'n yun, parang bakling-bakling kami mag-text si Pebbles.
<chuckles>
Ang eksaktong tinext sa akin ni Senator Imee at tatayuan ko po 'yan kahit saang hukom kami magpunta, kahit sa huling hukom ng Diyos. Sinabi po ni Senator Imee sa akin, "Maharlika, ano yun? Yung tungkol sa pagpapa-deliver ni Liza ng pulburon?" So nagulat ako dun sa statement niya. Actually, sinend ko, I mean, sinabi ko yun kay Pebbles, "Hoy," sabi ko, "Mother, nagpapa-deliver ka ba ng pulburon?" So, you know, you know the pulburon, right? So, I never mentioned na kung ano yung isisiwalat ni Pebbles. Okay? Ni Pebbles Salakera or Pebbles Cunanan. Pero galing mismo po yan kay Senator Imee na sinabi niya, ano yun Maharlika? Yung tungkol sa pagpapadeliver ni Lisa, ni Lam, L A M, ni Lisa Marcos ng polvoron. Kaya nga, uh, yung pagpapadeliver o pagpapabili, ganun yung word. So, kaya nawindang ako, actually, may do, ito, I don't know kung nasabi ko kay uh, Pebbles, na, do, na, na parang sinabi ko, ano ba to, baka mamaya ito kaibigan ko si Pebbles, baka mamaya sangkot dito sa pulburon. May ganun akong thinking kasi, you know what?
<laughs>
Tsaka tinanggi ni Pebbles sa akin, hoy anak, ano ka ba? Hindi, wala akong ginagawang ganun. So doon po talaga nag, uh, mul, na, actually doon nag, magmula ang pulburon issue. At uh, hanggang sa meron na tayong polvoronic video na inaabangan <laughs> at
Yeah.
<laughs>
ina-enjoy ng ibang nakakanood.
May tanong ako kay, ah, General Macanas, um, napanood ko kasi na sinabi mo may nag-message sa'yo, may may puting ahas ka rin na isang colonel ang nakapanood ng video, ng ng polvoronic video.
Mm-hmm.
Hmm. Kanong tanong doon?
Ayun, so paki yeah, paki-share na lang po yung ano yun, yung statement na yun. Ano ba talagang nangyari, um, A one source ba talaga siya or
Ah, hindi ko pwedeng maidetalye, medyo sensitive ito.
Uh-huh.
Basta sabi ni Maharlika, mahirap magsinungaling.
Mhm.
Apo.
Ang aking kwan, hindi ako mag-vlog. Kung nagsisinungaling ako, eh huwag na lang ako mag-vlog.
Mhm.
Okay? So, papanindigan ko yan.
Roy.
Tapos yung nagre-report sa akin, hindi ako basta-basta naniniwala.
Totoo yun.
Hmm, okey, that's good.
Oh, ma- bago pa nagsabi si Fair Lady Maharlika yung PULVORON video na hinahanap sa iyo, two months before that, meron na akong informant na nagsabi na nakakita siya ng video na nagpupulburon yung nandyan sa Malacanang.
Hmm.
Kaya lang, baka paninira lang ito.
Hmm.
Tinabi ko lang. Marami na siyang sinasabi, tinatabi ko lang. Para magyan ka lang muna.
Mm-mm. Totoo yun.
I-confirm sa other sources. Eh nung nagbanggit ka, Madam Maharlika, na kailan ba ito? Itong December, na hinahanap sa iyo yung PULVORON video na yun.
Moron.
Sabi ko, ito naman yung sinasabi ng two months ago na nag...
Oo.
Uh, at napanood niya mismo. So, yun. Connecting the dots kasi na, na-train kami ng military intelligence. Kailangan i-process mo lahat ng information bago mo aksyonan.
Yes.
Hmm, investigate.
Actually, like you, General, and ikaw, Roy, ako ang dami din talagang puting ahas na random ito. People that I don't know na sinasabi nila, ito, ito, ito. You know what? Bago ko po ilabas yung expose ko, Ito si Puting Ahas, Miss Maharlika, ito, da, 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 da. Pop, tapos, ifo-forward ko yan sa isa kong puting ahas.
Mhm.
Ma'am o sir, eto may information tayo.
Hmm.
Totoo ba yan? Baka mamaya, you know, paninira lang. Nagve-verify kami. So, nag-, nagve-verify talaga ako kasi baka mamaya itong nagbibigay sa atin ng information, gusto lang tayong sirain or
Oo nga.
Correct.
utos pala ni, utos, pain lang, utos pala ni
Mga pain lang, 'di ba?
No.
Lisa, ni Lisa Smugs. So, gusto ko lang linawin, uh, because we're like six thousand live viewers right now, General. So, ang dami na nakatutok sa atin. Pinagbibintangan tayo, General, eh. Sa Roy, pinagbibintangan tayo na tayo ay parte ng destabilisasyon. So, ikaw, General, gusto lang natin i-define yung pagdestabilisasyon or destabilization. Ano ba ang pagkakaintindi mo once na ginamitan tayo ng ganong pronouncement na kayong mga vlogger ay parte kayo ng destabilisasyon? You first, General.
Okay, ang destabilization sa amin sa military, yun na yung armed na kudeta. Destabilize the government, pabagsakin ang gobyerno. Uh, paano mo mapabagsak ang gobyerno? Kailangan mo ng armas. Yung C P P N P A, they are
Yan.
Yeah.
destabilizing the government. Sila ang number one destabilizers. Ano pa? Uh, nung una, itong mga M N L F, M I L F, dahil may armas eh. So ang destabilization, it involves arms.
Yes.
Uh, itong ginagawa natin, ang tawag ko dito is ano, freedom of expression.
Yeah.
Mm-hmm.
Kasi social media age na tayo eh. Oh, a well-informed citizenry is the foundation of a strong democratic society. Yun ang napag-aralan ko.
Mm-hmm.
Kaya ako nag-vlog ng ganito nung una, personal experiences ko lang.
Yeah.
Yung natutunan ko lesson la, lessons learned sa buhay ko, yun ang i-vlog ko to give positive influence sa aking mga viewers, kung maniwala sila.
Opo. Opo.
So yun, that's ano, uh, part of democracy. Hanggang hindi ko maintindihan ang nangyari sa vlogging journey ko na napasawsaw sa politika.
<chuckles> Yeah.
Hmm.
<chuckles> Well,
Oo nga, kasi experience na yun dati, 'di ba?
So, dahil may nakikita kong mali, ang una kong ang una kong uh, decision is, pabayaan mo na lang, retired na ako eh. Tapos na yung service ko.
Mm.
Yun ang una kong ano, bakit pa ko, ano, kailangan ang konsensya.
Yes.
Eh, may pensyon ako. Yung pensyon ko galing sa taong bayan. Ang taong bayan, niloloko ko.
Opo.
Hindi ko maatim yung aking konsensya na tumatanggap ng malaki-laking pensyon at wala akong gagawin.
Opo.
Kaya itong ginagawa ko ngayon, to me, ang aking point of view is, I am doing this for my countrymen na matulungan ko sila.
Opo.
Eh kung ang tingin ng gobyerno is I am destabilizing, eh di bahala sila.
Mhm.
Yeah. So, uh, Roy, ikaw, ang destabilisasyon. Kasi yun ang bintang sa atin. Parte tayo ng <laughs> destabilisasyon. Ikaw, Roy.
Actually, 'di ba, um, the fact na inano natin na budol ano sila admin, may maniniwala pa ba sila sa akusa sa atin? 'Di ba?
Ayun. That's
The fact na ginawa nila yun, yung pagtutumba ng mga Facebook page, I mean effective tayo sa ating, ah, analysis kasi kung if we don't make sense, hindi naman talaga mag-aano, mag-a-agree ang tao kasi hindi naman bobo ang mga viewers natin, 'di ba? I mean, nagpapakita tayo ng source, right?
Correct.
So, yun yung effect, eh, kumbaga we are successful kasi 'di ba Maharlika nung tayong dalawa pa lang sabi mo na, "Roy, mananaig ang katotohanan, tandaan mo 'to."
Yeah. Totoo yun. Totoo yun.
Yan, nag-usap kami niyan kasi kami dalawa lang kami dati, eh, nag-ano, eh, mga Marcos
Yes. Kayo lang dalawa. Natatakot ako para sa inyong dalawa.
Yes.
Kaya nga <chuckles> kaya nga, ah, good thing na rin siguro nilagay kami ng Panginoon kung nasaan kami ngayon to be safe, 'di ba? I mean, may plano talaga ang, ah, nasa taas kaya nga sabi ni Maharlika kakampi natin ang langit.
Totoo yun, sinasabi ko yun na it sounds, you know, yung iba baka kasi hindi naman talaga ako uh, nag-ano eh, nag, uh, yung nagpe-pray over dito sa channel ko, <laughs> pero naniniwala po ako sa Diyos. So, um, by the way, andito si Attorney Glenn Chong. Uh, shout out, Attorney Glenn, you're watching. All the noise we are creating now is part of the marketplace of ideas necessary for democracy to grow and thrive. Exactly. So, thank you, Attorney Glenn Chong. At yun doon naman sa destabilization, which is topic ko nga kanina, tama po kayo, General. Ako kahit hindi ako taong militar, ang pagkakaintindi ko po sa destabilisasyon ng isang gobyerno o ekonomiya, kasi pasok yan eh, ang ekonomiya, eh may armas ka o may kapangyarihan ka.
Yes.
Eh ano namang armas ko? Alindog lang.
Kaya nga.
<laughs> Alindog lang po talaga yung armas ko. And in terms of pagdestabilisa ng ekonomiya, eh hindi naman ako naki, hindi naman tayong tatlo nakipag-business partner sa smuggler.
At hindi naman tayo pulboronic.
Diba? <laughs> Yeah, so uh, yun ang gusto nating ipaunawa sa taong bayan na ang coming from the definition na binigay ni uh, General Macanas po, you know, yung mga makakaliwang grupo na nag umaalsa talaga sa gobyerno nang walang dahilan dahil gusto nilang agawin ang pwesto, 'di ba? Ang pamamahala.
Mm.
Eh tayo, nag-express lang tayo ng ating malayang eks- ekspresyon o pamamahayag. So bakit tayo ginugurgor? 'Di ba? So at bakit yung kami, ikaw Acorda, ito ako lang to ha.
Ma-
Uh, P N P Acorda. Actually isa sa tao mo, okay? Tinawagan ako, okay, ka, the other day na nagpasalamat sa akin. Bakit po siya nagpasalamat, mga kababayan? Dahil naging part ako dito sa L A, when I say part, naging katuwang ako doon sa issue ng N T F L C A C o pagsugpo ng mga rebeldeng mga kaliwa sa Pilipinas. Noon pa lang, nilusob na ako dito, twenty eighteen pa lang, mga kaliwang grupo.
Ngayon, ikaw, Acorda, ayusin mo, itama ninyo yung inyong mga, uh, mga press conference na pinagbibintangan nyo si General Macanas na sinabi niya na si Brawner o A F P o ginagamit kayo, P N P, ikaw mismo, na siya ay what? Nagdedestabilisa ng gobyerno. Intindihin niyo muna ang ibig sabihin ng salitang destabilization. Kasi wala kaming power, wala kaming pera, si General pension lang. Si Roy, <laughs> si, si Roy.
Ma- ma- madagdagan ko, Maharlika, gano'n, no?
Opo. Opo.
Naranasan ko na po na naging destabilize, uh, yung destabilization act, naranasan ko na noong nineteen eighty-nine. Yung bloodiest coup d'etat against Cory government, I was a part of that. Although hindi kami nakarating sa Manila, sa Cebu lang kami.
Opo.
At napakatindi ang epekto ng ganyan destabilization on the part of soldiers, our families, and the whole economy.
Yes.
Eh, naranasan ko na yan, bakit ko pa gagawin? Para bang pinupukpok ko ang ulo ko ng martilyo.
Mhm.
Ayaw ko dahil it's not good for our country ka ng destabilization using arms, lalo na yung military versus military. Ang daming namatay na sundalo na naglalabanan dahil sa ganyan sa politika. Never again.
Yes.
Na yung sinabi ko sa vlog ko, yung tungkol sa ano, na lessons learned ng A F P P N P, never again na mangyari yung nineteen eighty-nine na bloodiest coup. Wala na pong kudita na mangyari.
Mhm.
Yeah, and walang, kahit ako, wala akong intensyon na magkaroon ng uh, madugong engkwentro between both parties. Kaya nga tayo nananawagan, okay? At sinasabi natin sa taong bayan kung ano ang nangyayari sa loob ng Malacanang at sa mga iba't ibang ahensya na pangangamkam.
<unintelligible>
Kasi yan ang tunay na definisyon ng destabilization ng ekonomiya. Okay? Hindi man pa, hindi pa man madugo ngayon yan, pero yung the moment na ang First Lady, ahas, ay nakikipag-business partner sa uh, smugglers at saka sa polvoronic o sa mga sindikato, that's what you call destabilization ng ekonomiya ng bayan. At wala kami niyan, mga palangga. Wala si General yan, wala si uh, Roy yan. At wala kaming, sabi ko nga, sabi nga natin, wala naman tayong armas, wala tayong makinarya. So bakit sa atin binibintang? Right?
Ay, sabi ni Roy kanina na ano, uh, effective yung ating mga flow of ideas. Dumarami ang naniniwala sa atin. At dahil dumarami ang naniniwala sa atin, nawawalan ng suporta itong gobyerno ito, parang tingin nila nadidestabilize.
Mhm.
Iyan yung tingin ko sa kanila. Talo sila sa labanan of ideas. Eh dapat galingan nila ang mga the best propaganda, ang natutunan ko is, the best propaganda is you do good.
Gawa nila.
Pag maganda ang ginagawa mo, hindi nila matatalo yung propaganda na yan.
Yes.
Eh, ma- mali ang ginagawa, you can never, uh, ano to, hindi ka mananalo pag mali ang ginagawa mo.
That's right. Cover.
Tama po.